So, ngayon, andito tayo ngayon. Day 4 po ang ating trabaho for today's video natin. At syempre, wala po sila ni Brenda dito. Walang, ako lang po yung andito. At si J. Ford, si Choyan, kami lang po sa bahay. Sa bahay! <laughs> Ang alam mo na akin. So ngayon mga mamsi, andito tayo ngayon. Kasi sila Brenda is wala sila dito. Tayo yung mag-a-update today sa ating pinapagawang resort. Resort. <laughs> Pinapagawang pool pala, hindi pa pala resort kasi hindi pa talaga nagagawa. So dito tayo mga mamsi, oh. So ngayon, kahit kulang yung ating materyales at yung semento, balas, at iba pa, kulang talaga. So, kahit kulang, paunti-unti natin pinagtatrabaho ang ating area. Hindi na dito nagtutulungan. Masipag silang lahat dito. Sila po nag ano to. Si J. Ford po nagluluto ng ulam natin na Adidas na manok. Ano, dito. Pakita mo, Choy. Diba? Yan yung simyento natin. Kailangan talaga mauna yan file para hindi masayang yung oras kasi kahit kulang, dapat kasi stop to dapat eh. Pero sabi ni Masita na hindi na siya i-stop kasi sayang din naman yung pinagsimulan. <laughs> So dito pala tayo So dito na naman tayo mga mamshi. So napapalibutan na po siya ng simento dito sa gilid. At kahit kulang, so ayan guys, kulang pa po ng simento at saka hollow blocks. So napapalibutan na po sila. So may nagmamasa, may naghahakot. Ay, kakain na po sila. Sila po yung ano, ang ulam ay yan, ginamos.
Gitapings.
Diba? Yan mga trabahante natin. Yung ating tagabantay. Mga mamshi, so continue na ating trabaho kasi may simyento na po tayo at hollow blocks. Ayan na guys. Sila po yung mga trabahante natin. So ipapatong na po yung continue po yung ating trabaho. Dito sa harap ay nalagyan na po ng simyento. At doon din, nalagyan na din.
So, ayan ang mga mamshis. Dito na tayo ay napantay na po yung kanilang pagsisimiento dito or paglalagay ng hollow blocks kasi 'di ba may deliver kanina. So kailangan talaga tapusin. So dito naman sila nagtatapos ng kanilang trabaho. Sa gitna, kailangan pantay-pantay. Dito naman tayo, mga mamshis. So medyo maganda na talaga. Oo, so dito naman ay nagbabantay talaga si Mama Sita. Kasi para mapabilis yung trabaho. So nakabantay talaga si Mama Sita sa trabaho dito. Di ba? So dito naman ay labasan ng tubig. Di ba labasan ng tubig to, Tita, Ma? Pati si Mama Sita ay naghahakot na din. So by the way, dito pala yung ano, yung area na lagyan ni Brenda ng kubo-kubo na may aircon. Dalawa. Tapos paglabas is ano na daw, ilog. <clears throat> Dito na tayo, mga moms. Medyo nalagyan na siya ng semi hollow blocks. Ayan si Troy Troy. Dito naman ay kailangan talaga lagyan din ng semento. So medyo matatapos to ay next week pa talaga. Ilagyan siya ng bakal para kumapit talaga yung hollow blocks. Ganda na. Pati yung nagtatrabaho dito, yung nagbabantay, humahakot na rin siya ng hollow blocks para mapabilis yung trabaho. Si Mama Sita at saka yung ano.
So dito na nga tayo, mga mamshi, so habang nagtutulungan po tayo at nakita naman natin yung loob. Ayan, so pantay na po yung isa. At yan naman ay papantay na rin natin kasi yung ibang materyales po natin ay na-late na po talaga. So dapat kasi ay hanggang ano na po yan, eh, limang ano eh, limang sunod-sunod na dapat na yan na semento kagaya ng sa gitna. So ayan po guys, kung ano po yung may bakal sa baba, ayan po yung taas ng ating pole. O 4 feet po talaga yung ating pole dyan sa una. At yung pangalawa naman ay 2 feet lang daw ata or 1 feet. Parang ganon sabi ni Madam. Para daw iwas disgrasya tayo. So ngayon, mga mamshi, kasi late po yung delivery. So baka bukas okay na.
Anak Diday?
Ayan guys, may school supplies na guys. Ayan.
Dua na eskwela, isa na.
Ayan na guys.
Paano na
Sila tiha. Ay, hindi, isa nag-daycare na daw yun.
Guys, may bago na ng notebook or school supplies. Ayan, namimigay na po si Madam dito. So, congratulations. Grade, ano, first year high school? First year high school pala.
Oh, kita taga nani. Eh, dyan naman.
So, dito na naman tayo mga mamsi. So, namimigay na po tayo ng school supplies. Ayan.
Unsa iluloy ni grado? Wala ka nagwa kaluloy?
Grade 1 na ni grade 2. Wala nang nilabot.
Ayan ang mga mamsi.
Pag grade 10 na wala na.
Ka ito, kayo na to.
Kay tagduar ng
Ay sa bagtong bata ang gamay ba ako ignon. Anak ni Eljun kasi inguna bitaw nga Brenda.
Kay Dita.
Thank you. Ano maigo mo sila ha? No.
Medyas.
Unsa to grado tam?
Medyas pa.
Your college.
Ayan na guys, kompleto na. Say thank you.
Thank you.
Thank you kay Tito Brenda.
Hi, welcome.
Thank you sa
Mabasa na Ginoo ko.
So libre ang turon ugma. <laughs> Libre ang turon.
Plastic mabasa.
Ayan na guys.
Ah,
Ito siya medyas.
Mabasa ni.
Ayan na guys. May school supplies na tayo.
Thank you very much.
Sige, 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 sige. Hi guys. Ito yung aming ulam for Thank you kay Gigi.
Thank you, Gigi. Yes, thank you, Gigi.
Wala, wala. Bro, kabantay.
Ah, di lang sa nabirihan ng isa kay Basil.
So nanalo si Gigi ng scatter. So may libre siyang ano, palechon manok. So dito na nga tayo at si ano kasi si Gigi kasi nakatalikod ay nanalo po siya ng 13,000 sa ano online games. So ang ginawa po niya ay siya po yung taya ngayon. Bumili po siya ng tatlong lechon manok at dalawang Coke at saka Royal. So ngayon mga mamshi, so tipid po tayo ngayon at kakain na rin po tayo kasi nagugutom na po lahat yung mga bakla. So good luck sa ano, kasi namimigay po siya kanina ng school supplies at marami po yung nabigyan.
So, kakain na muna tayo, mga ma'am, kasi gutom na talaga kami, guys. So, good luck sa ating lahat. Thank you kay Gigi sa pagbili ng ating ulam for today's video. So, yan na, guys.
Sisag tutoy di bisag asa ning di atay oh.
Dog! Tulungan sa palagay. Hos! Hos!
Ay, busog man sila.
Ha? Basag ko ay kuan mo gud ka dami.
Dapat imo siyang ipalayo, di ba?
Hindi na ginagawa volume.
Uy, atong nag-video ba? Atong nag-video mo na lang maghawid kay layo. Dapat layo yung feedback.
Dapat naanak ko.
Oh, ah, okay.
Dapat ana layo ra sa bago na lang doon.
Ano mo dani kay pag mukbang man to na gali-gali ba karon kay ko kamay ko.
Nana mo gud sa imong kuan kay ikalma na lang mo imong tingog din.
Dapat ay ano.
Kain.
Magpapansit ba? Lahi natin.
Sakit sa pinta. Hanggang sa PBB kay Tagalog ang pintas namin kay Tagalog.
Atong sa PBB, kuan siya, i-charge siya or lapel ninyo ba?
Every morning we get change. Pagmata sa
May battery.
Ay! Ay! Still kay demonyo na kaayo.
Feeling.
Ginger.
Tanawa sa loob.
Kuan, kuan maybe.
Brown ba?
Star! Chay, oh, chay. Star sa'yo.